Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March six, twenty twenty-four, Miyerkules ng ikatlong linggo ng ating pong apat na pong araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. At mula po dito sa Saint Anthony of Padua, Singalong, Manila, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Deuteronomio chapter four, verses one and verses five to nine. Nagsalita si Moises sa mga tao, "Ngayon, mga Israelita, upang mabuhay kayo ng matagal at makarating sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon, unawain ninyong mabuti at sundin ang tuntuning itinuturo ko sa inyo. Ngayon nga'y itinuturo ko sa inyo ang mga tuntuning ito upang sundin. Unawain ninyo at sunding mabuti. Sa gayon, makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at lawak ng pang-unawa. Sa gayon, hindi nila mapipigilang sabihin ng ganito, ang bansang ito'y matalino at may malawak na pagkaunawa. Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong sa anumang oras liban sa Panginoon? Aling bansa ang may tuntuning kasing inam ng mga tuntuning ibinigay ko sa inyo ngayon? Ngunit kaiingat kayo, ang mga bagay na inyong masa- nasaksihan ay huwag ninyong kalilimutan o ipagwawalang bahala habang kayo'y nabubuhay. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak at mga apo." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at welcome po dito sa aming parokya. Ito po ang parokya kung saan kami ay nasasakop, ang Saint Anthony of Padua, Singalong. At dito rin po, no, sa mismong simbahang ito ako nahubog. Dito rin po ako na nakapaglingkod. Naging children's choir, naging uh, adult choir, afternoon choir, nakapag-lector, at naging youth leader dito sa parokyang ito, sa, siyempre sa pangangalaga at gabay ng aming patron si San Antonio de Padua. At sa ating pong pagninilay para sa araw na ito, narinig natin ang panawagan ni Moises sa kanyang bayan na sundin at unawain mabuti ang mga tuntunin na ibinigay niya sa atin, na ibinigay ng Panginoon sa kanya. Ano ba itong mga tuntunin na ito na napakahalaga? Ito po yung sampung utos ng Diyos, ito yung batas, ito yung utos ng Diyos na dapat nating uh, huwag kalimutan. Sabi nga po, ito yung napakahalaga na kailangan mayroon. At sinabi nga kung ang bayan ay mananatiling tapat at sama-samang sumusunod sa mga tuntuning ito, ito po ay kikilalanin ng napakaraming bansa o ng buong mundo, no? Ito ang magiging basihan upang sila ay masabi na malakas dahil nga ang kanilang tagapagtanggol ay walang iba kundi ang Panginoon sa pamamagitan ng mga tuntunin at mga utos sa kanya pong ibinigay. Kaya maganda na mapagnilayan natin ito, no? Sa ating bansa, parang nawawala yung sense of pride natin na tayo po ay uh, Katoliko, no? Mostly, no? Kumbaga, pinakamarami sa atin, itinatawag din tayong Christian country, no? Tayo na lang sa Asia ang talagang napakarami pang Kristiyano na dapat ipagmalaki. Kung, yun nga lang, no? Nakakalungkot dahil nga uh, marami sa ating mga mambabatas, sa ating mga nasa gobyerno ang nagpapawalang sala o nagpapawalang bisa ng ating pong uh, yung bang kahalagahan ng pagtalima sa kautusan ng Diyos. Marami nga po naging hakbang, no, na inalis natin sa eskwelahan ang mga religion classes, lalo na pag government o public school, hindi ito pinahalagahan. Unti-unti nawawala yung mga J R M, uh, good moral and right conduct, yung mga values education. Uh, kaya tingnan natin, no, ano nangyayari sa value system ng ating pong henerasyon. Sana muli natin mapahalagahan ito. No? Kung ang bansa, sabi nga po, kung ang isang bansa ay marunong tumalima at nagsasabuhay ng mga utos ng Diyos, tayo po ay lalong dadakilain. Hindi sa kung anumang mga uh, pagkilala ng mundo, kundi dahil tayo ay kumikilala sa Panginoon. Ang pananampalataya natin bilang isang bansa ang magpapatibay sa atin. Muli po, mula dito sa Saint Anthony of Padua, sa aking pong lugar kung saan ako lumaki, isang mapagpalang araw po.